Ay, ito pala si Iswawang eh.
Hanap ko.
Hmm, dumating.
Sabay tayo bukas.
Ano, asa si Akipot?
Ano, sabay tayo bukas. Anong oras ka bukas? Bukas?
Oo.
Tanungin nga natin yan. Kasi kuhaan ko to eh, sa Leyte yung insurance eh.
Pag si Kuya Ray, Ate Bing, pag kinuhaan, pag kinuhaan
Thank you.
Ano, I D naman kunin ko, sagip.
Pabukid na nga ako eh. Pabukid na nga ako.
Sagip.
Kuhaan pa ako.
kailangan ng mga valid-valid I D.
Ha?
Oo.
<laughs> Palayas.
Valid I D.
Kung mayroon siyang ano, birth certificate ang hinahanap. Tinanong ko na yun eh.
Pabukid na nga ako.
Wala naman ako.
Si Luloy may birth certificate pero wala siyang valid I D. Ang valid lang niya, wala pa yung yung national I D.
Kung walang valid I D, pwede sa barangay. National I D pwede nga yun.
Death certificate.
Ayan, may national I D. Resibo wala pa yung I D.
I-check mo sa ano. Meron na yan.
Meron na yan.
Bago lang.
Ba?
Wala pang isang buwan si Luloy.
Pinuntahan na yun.
Barangay ng I D?
Ha?
Barangay sa I D?
Ay, hindi pwede.
Hindi, yung national I D.
National? Wala pa nga sa akin.
Wala pa. Ako, may kumpleto ako. Kasi si Luloy, pag sinabihan mo, Luloy, kuha ka dito. Nandito na nga yung fill up, fill upan.
Oo, tama, tama.
Ay, ay, hayaan mo na. O ngayon, yung trabaho nila sa Makati, nahanapan sila ng ano.
Tama kay nakita mo dahil ang malunggay.
Asa si Akipot?
Ate Levi.
O, si Tintin kumain na ba?
Tulog!
Ang batang yan, wala pang kain-kain.
Pas mo.
Ano lang yung kain, kahit tipid.
Wala kaming
Tres na.
Baka napanis na yung sinigang na bangus eh, kagabi pa yun.
Ah, sinigang na bangus pala eh.
Ay, hindi na magpalit kay pag
Pag sinigang niya, panis yan. Parang sinigang niya, masim-masim eh, kahit panis.
Hindi nagtulog. Nag-apply sila sa McDo kahapon, sila ni Anghel. Sabi niya, tanggap sila agad. Dito sila sa may tapat ng S M, S M South Mall na McDo.
Ah.
Tang, ano lang kasi dyan, interview agad, tanggap ano din.
Dali lang, no?
Hindi na ko, kasi naka ano ko ng manager.
Doon siya sa Muntinlupa. Oo, Muntinlupa.
Ay, ang anak ko ng amo.
Umayaw siya kasi ang layo.
Sisi. Ferreri.
Oh.
Eh, mag-aaral pa siya eh.
Ang ulit na manager sa akin ito, umpisahin na. Sa October na.
Ay, di ba sa airport siya?
Hindi, sa ano man yun, nasuspindi.
Ay?
Hindi.
Ano nasuspindi mo?
Ay, mga trabaho ng mga ano dito, mga addiction.
Balbalang.
Absent, absent.
Ha?
Yung mga addiction.
Injection.
Da, oo.
Nadaot yung mga nakatambay dito.
Ah, may nag-background.
Mga mga nakatambay dito, hinaharang.
Drug test siya doon sa airport. Tapos man ito.
Ah, nag-surprise ano sila.
Eh, iba to klase trabaho, hinaharang.
Construction nga, may, may kuha na eh, surprise. Surprise na nga, drug test.
Meron ba nakaharang dito gabi-gabi?
Yan pa nga.
Naharang siya eh, nandun gabi. Pero pinuputi mo na.
Ganyan kasi sa company, sinusurprise ka.
Company.
Surprise.
Sila mister ganun.
Surprise.
May surprise drug test sila.
Kaya nga, kaya nga sinasabihan ng mag-ingat.
Drug test. Linggo-linggo yan.
Hindi, may mga demonyo dito na kanihira eh, ng gabi.
Ingat, mag-ingat daw kay yan nga, yan ang company ang
Uy, nung pag-uwi ko, Ate Ging, galing ako Laguna.